Mahirap lang kasi ito palitan kasi wala nito dito sa Boracay. Kailangan talaga nakatawid sa Caticlan. So, ang isang oxygen ni babe, ubos na. Ito, ubos na to. Kinausap ko na maintenance namin about dito sa oxygen na to. So, pupunta siya ngayon ng mainland kasi ibang pangalan kasi. Itong ibig ko sabihin na ibang pangalan, Prime. Wala kasing Prime dito sa Boracay na makukunan. So, kaya naman na kailangan talaga tong ilabas ng Boracay para i-refill ito. Itong isa, may laman pa naman to. Pero, syempre, just in case, at least may laman itong isa. Yeah? Oo, yeah. Kuya will get the oxygen inside, babe, ha? Yeah? Bella, tabi. Isasakay niya yon sa e-trike. Mag-charter na lang siya para mabilis. Tapos, charter din ulit pabalik. Mas okay na yung meron kaming sariling oxygen kaysa sa wala. Kasi, kung kailangan ni John ng oxygen, hindi na namin kailangan tumakbo pa ng clinic, especially kapag middle of the night. Eh, middle of the night, gumagamit siya ng oxygen. So, hindi na namin kailangan pa pumunta ng clinic for emergency kasi mayroon naman kaming amin. Oh, they're here.
Nasa pa.
Ah, sige. Hi, ano nga? Ay, Prime, Prime.
Hindi gid sila kabaylo, wala gid. Prime.
Oh.
May ato nga PGI, hindi kami sila magbaylo pag prime ang tangki.
Ay, abo.
Sa pihak nga ano, atong sa pihak nga branch ba.
Oo. Ang sa una, ginkuhaan mo, hindi gid.
Hindi gid ya, puro prime gid nila ano, stock.
Oo.
1.3 gid tanan ako na ano, mensahe.
Ah, okay lang.
600 ang sa e-trike tapos ambot 100 tricycle madayon
Oo. Oo.
pa gani ang ano pamasahe kaysa sa
<laughs> Mas mahal pa ang pamasahe sa gas.
ang 1,000 plus.
Oh, yeah, oh. Kinaubos na mo ni mo bilog na hapon.
Thank you, sir.
Thank you, ya, ha. So, okay na. May oxygen na si babe. So, ito, may laman to. Ito full. Hindi mapalitan ang prime gas na to ng PGI. Kasi, kung ano kasi ang pangalan dito, dapat ganon. Mahirap lang kasi ito palitan kasi wala nito dito sa Boracay. Kailangan talaga nakatawid sa Caticlan. Hindi kagaya nito, PGI, nandito lang siya sa Boracay. Tatawag lang ako kapag wala na kaming oxygen. Tapos magde-deliver na lang sila nito. So, ayun. And syempre, meron kaming electric oxygen. At meron din kami yung hand carry na oxygen, yung portable oxygen doon. Okay na yung marami kaming stock ng oxygen. Syempre, in case for emergency.
Ilang months din bago naubos ni John itong isang oxygen. Hindi kagaya nung nagkasakit talaga siya. Yung oxygen hindi naabutan ng isang araw, ubos agad. Eh ngayon, hindi na siya madalas na sa oxygen. Naabutan siya ng ilang months. Bali, kung mag-brown out, ito ang ginagamit ni John. Ito. Minsan naman, kahit hindi brown out, lalo na sa hating gabi nagigising siya, ito din ang ginagamit niya. Depende sa mood niya. Ayun.